Hello, good morning, good morning. Lakas ba audio? Okay, Premium Gears, Apparel, online, Lazada, Shopee. Ah, so ganito nangyari kahapon, no? So kahapon, nag-time off ako, wala akong pasok. So kaya lang yung team ko, yung team sa trabaho, meron palang tatlong may birthday. Akala ko isa lang, tatlo pala. So naghanap sila ng place. Una sabi Vikings. O, since uh, bakasyon naman ako, sabi ko, oy, tatlong beses na ako sa Vikings. So parang lugi ako doon, sabi ko. Lugi ako dahil uh, konti lang nakakain ko. So uh, na, marami ring ayaw dahil siyempre mahal eh. one thousand na ba? Parang something like that. Or nine hundred. Basta gano'n, nine, one thousand nine hundred, gano'n. So naghanap sila ng iba, nakakita sila ng Dad's Buffet, Mega Mall. Fourth floor eventually, fourth floor. Eh tama-tama, di ba may opening ng annual uh, sculpture review dun sa Mega Mall nung Wednesday. Hindi ako nakapunta dahil umuulan. Tapos ginagawa natin yung custom bike nun eh. May vlog tayo nun, di ba? Ginagawa natin yung custom bike. Alam mo naman, pag gumawa ng custom bike, eh, nagwe-welding, naglalagare, nagga-grind, sakit sa katawan, no? So, hindi na ako nakaalis. Pero andun yung mga pinakamalulupit na idol ko, mga sculptures, mga sa larangan sa Pilipinas, no? Tanggalin nga natin to. Ayan, mic stand. So, yun, ah, uh, ganun ang nangyari. So, naghanap sila, Dad. So, sabi ko, sige, pupunta ako dahil gusto ko rin makita yung art, uh, art uh, sculpture, annual sculpture review sa Art Center, fourth floor, S M Mega Mall A, no? Pat-, tas katabi nun yung Dad's Buffet. Hindi ko rin alam na magkatabi lang sila. So, napilit na gustuhan ko rin pumunta. Of course, pa-, uh, pakita ko sa inyo yung, yung Dad's kasi, ano, ah, uh, doon muna tayo pala sa ano, sa Art Center. At bilis, bisitahin nyo rin, ah, nakasalang pa doon yung mga friends ko sa sculpture world ng Pilipinas. Sina, sina Melchor Sabrisa, sina Ram Malyari, no? Ma-, marami pa, marami pa, magagaling. And may mga kinetic art. And then, itong si, ano, ito kasing kasama ko, si, uh, Eric. May kasama ko si Eric eh. Ah, komedyante yon, talagang na, talagang ewan ko, hirap akong patawanin, pero hirap akong tumawa eh, pero tawa ko ng tawa sa mga ano niya, style niya. So sabi ko, ba't di ka mag-comedy ganun? Parang baka doon ka pa yumaman, no? Kagaya nila Super Tekla, no? Parang Super Tekla style niya eh, parang ganun. Bihira yun eh, yung talagang biglaan. Spontaneous si Eric yun. So birthday niya, So magka-good kami. Tapos yung sister niya is uh, also an artist. Una, yung sister niya nagbebenta-benta lang ng maliliit na bagay. Sabi ko parang customized to ha. So talented talaga yung sister niya. Hindi ko pa na-meet, no? Pero yung mga nire-request ko sa kanyang paggawa, gaya nito, ginawa niya to. Look, nakikita ba maigi? Galing to raw sa wire. Ayan, oh. Sa wire daw to. Custom made. Alam nyo, marami na akong binili. Tignan nyo yung, yung isa kong vlog. Yung isa kong reel na lately lang, ano, nandun yung iba niyang ginawa. Yung, yung sinama ko sa Voltes five. Yung tinawag kong assemblage at My Childhood Memories. Ma, ma ano rin yun, ma-exhibit din yun one day. Pero hindi ko aalisin yung name nila. Yung Paderan, ha? Paderan Art. Di ko aalisin. It's a collaboration, no? So ito, custom made to. Bagong-bago pa. Oh. Ayan, ang ganda, di ba? Nirequest ko to. Sabi ko, Kero Keroppi. Ang pangalan nito, Kero Keroppi. Ang nirequest ko rito, head. Kasi nung baby, nung baby pa yung mga anak ko, binilhan ko sila ng una na ganito, sinlaki. Sinlaki nila. Kaya naalala ko. Yung una na yon, I think yung una na yun eh, andito pa eh. Pero ano yun eh, may amag na sa sobrang tagal. Malalaki na yung mga anak ko eh. So naalala ko lang yan, oh. Ginawa na ko. Ito, it's a head. Paderan. Paderan Art. Custom made. Orderin nyo, gagawin nila. Alam nyo kung magkano to. Doon lang ako nanghihinayang kasi dinidil niya to na sobrang mura. This is only twenty-five pesos. Diba? twenty-five pesos lang yan. Ang ganda-ganda, oh. It's one of a kind. Kasi ginawa niya to sa kamay niya na kahit gumawa pa siya ng same brand, it's the same. Marami pa akong order. Ilalagay na, i-incorporate natin sa mga arts, no? So moving forward, yung art center, hindi ko akalain na mag- madadala ko sila doon kasi hindi naman sila artist. Pero nakarating na sila sa uh, Herrera Art Gallery, sa gallery ko, nakita na nila. So na, alam mo na, medyo medyo honest yung iba naming teammates. So, so parang weird, ganun, ganyan. Assemblage eh. It's a, uh, assemblage is a uh, found objects, no? Pinagdidikit-dikit mo lang. Yung mga bulok na, ginagawa mo pa ng art. Yun yung assemblage uh, object. Tapos nag-welding ako, di ba? May mga sculpture tayo ng mga crosses, no? Tapos, uh, yun, marami akong gano'n na medyo weird, medyo dark. Kasi ganun yung kay, uh, alam nyo na yung kay Basquiat. Jean-Michel Basquiat, no? Ang isang art niya ay nabili ng may-ari ng, if I'm not mistaken, is Zalora. Yung may-ari ng Zalora. Binili niya yun for one hundred thirty-eight Million dollars. No, so it's a weird. Pag nakita nyo yung basta Jean Michel, Michel Basquiat na trabaho, tignan nyo kung gaano ka weird. Of course, there's a De Kooning. Tignan nyo yung trabaho ni De Kooning. It's so weird. It's so talagang para mga multo, no? And all the greats, no? All the greats in history. Bihira lang talaga yung mga gumagawa ng normal portrait, no? Kasi umalis na nga ang mga artist niyan sa normal portrait nung panahon ni Picasso dahil nauso na yung photography, no? Sabi niya, ba't pa tayo gagawa ng mga portrait? May picture na. May picturean, di mas, mas eksakto yun, no? So, na, na, nauso yung cubism, no? Yung kawirduhan, abstract, nauso yun. Kasi yun yung ang ine, ang bina, ang tinitignan mo na yung mind, yung thinking mind, no? Yung, yung nag-iisip ka na, habang tinitignan mo yung art, nag-iisip ka na, ano ba to? Ano ba yan? Ano ba yun? So, ang nangyari, nagko-contemplate yung sarili mong isip. Ibig sabihin, dinidecipher mo yung picture according to your power of your mind, no? So, it, it means na-attract yun sa out, outlook mo sa buhay, outlook mo sa mundo, no? Outlook mo sa sarili mo, yung interpretation mo. Which is, uh, more often than not, pare-parehas lang sa mga tao kasi pare-parehas lang tayong tao, eh, no? So, ang tao, sabi nga nila, mas marami tayong similarities kaysa sa differences, no? Tao pa rin tayo, no? Kaya tataka tayo kung bakit may discrimination, no? Ba't sa mayayaman, mahihirap, no? Bakit ganun? Ba't walang balance? Parang nandidiri tayo sa ibang sektor, no? Pero actually, parang citizens of humanity lang tayo, eh, no? Parang wala naman talaga, eh. Pinauso lang natin yung mga discrimination tsaka mga borders na yun, eh, tsaka mga skin color, no? Parang tingin lang natin sa sarili nila, mas, tingin natin mas mataas tayo sa kanila o ganun, di ba? Pero actually sa art, ayan, pantay-pantay yan. So, sabi ko, three o'clock kami dun sa Dad's Buffet, nakaschedule. Kasi kailangan magpa-schedule kayo dun eh. Di, hindi ko alam, magkatabi lang pala. Dad's Buffet and Art Center. So, nandun ako, nakita ako ng team ko. Team, sina Eric, yun, yung, si, yung kasama ko, sina Russell, si Ann, si Arlene, si Rose, yung kasama ko sa team. Pumasok sila ngayon, napilitan sila, nandun ako eh. Tsaka they're waiting, they're waiting kasi two thirty pa lang. So, nakita nila. So, ayun, nakit-, nakita nila na kung bakit ginagawa ko yung art ko, nakita nila dun. Ay, ano yun eh, annual sculpture review. So, ibig sabihin eh, puro assemblage yun, assemblage, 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 found objects. So, nakita nila yung mga pinagdikit-dikit na stuffed toy. Tignan nyo yan, na-, meron na akong reel ah. Meron na akong reel na nilabas. Ah, tungkol sa mga pictures, no? Kasi hindi pa nagagawa yung vlog. Pero ma-upload ko yung vlog mismo, yung isang video clip, no? Nakasama ko sila. So, yun, pinakita ko kay Eric na yung sister niya pwedeng mag-expand, no? Pwedeng makumita talaga with the, with the art. Kasi may talent eh. Nakakita ko talaga ng talent na sayang eh kung, kung ganun lang na Ah, small things lang, no? May talent naman, pwedeng palakihin, no? Tapos pinakita ko yung mga trabaho nila Melchor, no? Tsaka yung, hindi ko na, nakita yung ibang name eh, pero yung parang, yung parang tenement, yung ang tawag doon parang, ah, yung parang squatters area sa bundok. Yun, pinakita ko, may, may ginagawa ron, panay wire, panay karton, found, uh, uh, yung cuts, yung yung kinat lang na ano, na yung mga pinagtistisan ng kahoy, ginawa niya parang bahay-bahay sa gilid ng bundok. Favela, parang favela kasi sa Brazil yata may favela, yung yung kapitbahay mo, bubong ng kapitbahay mo yung nakikita mo. Actually, meron sa Baguio niyan eh. Yung naging parang favela na rin yung Baguio eh, dahil pati bundok doon may mga bahay na. Ang tarik-tarik nung ano, tumira nga kami minsan doon, sabi sa'yo, i-orderin mo yung tubig eh. Ang mahal-mahal eh. Iakyat nila sa bundok. Minsan isang isang drum, two hundred, two fifty, bibilin mo yun. Isang blue drum, no? Iakyat yun ng truck. So kaya mahal kasi may gasolina yung truck. Pero talagang ang ano mo, ang, ka, ang katabing kwarto mo, bubong. Dahil sobrang tarik nga. Tapos pagpababa ka, delikado rin, no? Meron yun, may parang pabela na sa Baguio ngayon sa sobrang dami ng tao ron. Tapos, moving forward, pinakita ko ron sa art center, yung mga wire. Yung mga wire lang, pinagagawang imbis na paint, ginawang wire. Tapos yung mga uh, sira-sirang laruan, yung mga sira-sirang gamit sa bahay, mga gripo, mga sink, mga... Basta ginawa nila, inassemble nila. Uh, nandun, nandun sa mga picture. Ang da- ang dami talaga, ma- maraming klase. No? May ceramic, may semento, may kristal, no? So imagination na lang ano maglilimit sa iyo, pero actually nandun lahat. So at least sabi ko I'm happy kung paano ako na-inspire ng mga kaibigan ko dati. Na-inspire ko din kayo na may chance, may chance sa art, 'di ba? May chance na kumita ka and of course to express yourself. Hindi naman mahirap at ano, uh, basta't may ano ka lang, may talent ka lang. Sabi ko one day, uh, mag-ano kami, mag magkaroon kami ng chance na mag-exhibit, no? So meron naman gallery dito. And then, okay, pagtapos noon, after that we have a video, palabas ko yun mamaya. And punta kami sa Dad's, no? So pagdating sa Dad's, uh, yun yung una kong happiness, no? Na, nadala ko sila sa art center. Nakala ko hindi ko magagawa dahil parang kung hindi interesado, hindi pupunta eh, diba? Nagkataon lang yung proximity. Pagdating namin sa Dad's, of course, nakita ko itong mga to. Sabi ko, ang cute, ang ganda. Kasi nilabas ito, in order ko ito eh.
And then, of course, sabi doon, free. Di ba? Dad's, Dad's World, World, uh, Dad's World Buffet ang tawag nila sa kanila eh. Dad's World Buffet. May free. Of course, nakalagay doon is a promo. In this whole month of September. Ah. Pero actually, nagsa-cycle yun. Yun lang patingin ko. Ah. Baka, baka October, gano'n na naman. Pero itong whole month of September, kung ikaw ay may, may birthday, tapos may kasama kang two paying adults, ha, two paying. Dalawa lang, tatlo kayo, o di libre ka. Ganun kasimple. So, ang ano nila, ang rates nila is around uh, seven hundred. Ah, tignan nyo, ah, ba, may, iba-iba, may nakikita akong board na nakalagay eight hundred something, pero merong seven hundred thirty-eight, no? So, nangyari kasi ganito, halimbawa may birthday, ay di ang maximum nila is two, no? So, two. Halimbawa, ano kami, pito. Ay di ba two adults per birthday, no? Di so sobra na. So, meron kaming dalawang lib- libre sa pito. So, that would be five. So, kung five, ah, hindi magbabayad pa din yung may birthday. Kasi syempre, ano yun eh, tropa-tropa yun eh. So, hahatiin yun. Hahatiin yung ano, babayaran namin. So, lumalabas, ang ano, binayaran na lang namin parang six hundred na lang. No? Kasi naghati-hati kami doon. Kumbaga, di naman talaga actually nakalibre may birthday, nagbayad din. Ganun ang usapan nila. Nila, sila nag-set up dun eh. Ayun. So, so far, masarap din ang pagkain, no? Ang dami pagkain. Ay, ayoko sa, talaga sumama sa mga ganun eh. Mula nung sinumpa ko na yun eh. Kasi parang pinaparusahan mo yung sarili mo, di ba? Sometimes, eat all you can Pizza Hut, eat all you can K F C. Ay, grabe. Tapos nung nagpunta pa kami sa K F C, uh, nasa abroad kami nun eh. Uh, Pilipino yung waiter. Pinayagan niya kami. Wala pa C C T V kasi nun. <laughs> Pinayagan kami magdala ng plastic. Nilagay pa namin sa mga ano, sa mga bulsa ng jacket namin. Pero actually, nakain kong pizza ng isang buo. Isang buong parang New York's Finest, gano'n, parang meat, meat lovers pizza. Nakain ko isang buo. Tapos pag uwi namin, halos masuka-suka ako. Kasi lahat kami nakakain ng isang buo. Yung iba pa nga nakakain ng dalawa. Dalawang family size na ano, hindi slices ha, yung buong pizza. Nakakain pa iba ng dalawang buo. Ewan ko saan nila nilagay yung sa tiyan nila. No? Ako, isa lang, pero masuka-suka na ako. Tapos yung, alam mo yun, yung biruan namin to eh. Yung parang black and white na raw nakikita namin sa sobrang busog. Parang, parang in a way, parang totoo. Pero siyempre nakakatakot kung totoo nga, no? Hindi naman actually. <laughs> Pero parang gano'n yan, oh, black and white na nakikita ko. Sa sobrang cholesterol siguro. Tapos ganun din sa K F C noon. Eh, yung K F C, bakit-bakit ang dumarating?
Hindi, hindi wings lang. Bakit? Ah, talagang, talagang, talagang lahat ng pyesa, no? Yung drumstick, yung, yung thigh, no? Wings, breast, lahat. Kain kami. Nako, Diyos ko, tigi isang bucket kami. Ay, nako. Ganun na naman. Masuka-suka na naman pauwi. Tapos maiisip ka, ba't ba natin ginagawa to sa sarili natin, no? No? Tapos pagkakain mo ng gano'n na fried chicken, no? Ayaw mo nang kumain ng fried chicken for a week or two weeks. Parang naaasiwa ka, parang pinaparusahan mo nga sarili mo. Pero lately, ah, tinigil ko na yun, hindi na ako nagaganon. Pero nung napunta ako lang sa team na to, yung sa team namin, bagong work to eh. Ayun, nag-iya sila ng Unli Wings. O sige, trip lang, Unli Wings. Eh, medyo malayo naman yung lakarin. Na, meron tayong vlog nun eh, sa Arayat yun eh. Area ng Arayat, Cubao. Naglakad kami malayo. Mula sa Araneta Center, Cubao, papunta sa Arayat, sa kabila yun eh. Tatawid ka ng EDSA. So naglakad kami malayo. So medyo gutom. Ayun, nakarami rin ako nun. Parang ang estimate ko sixteen or seventeen. Pero nagulat ako, hindi ako naumay. Tapos hindi ako nahilo, no? Kasi fried yun eh. No? Although may gamot naman ako, syempre high blood, no? Bawal sa mga ganun masyado. Okay naman. Tapos pag uwi ko, naglakad ako. Naglakad talaga ako. Talagang sobrang daming wings na yun. Tapos meron pang Unli Samgyupsal ba yun? Mura lang eh. Parang three hundred lang eh. three hundred lang. Eh ngayon ito na naman. Eh, Dad's Buffet. Eh, naka-Vikings na ako eh. Ganun din naman pakiramdam ko eh. Talagang, talagang ano eh. Dahil pagkain nakakaumay, di ba? Kung saan mo gusto. Doon sa pastries, kung sa shabu-shabu, ganyan, noodles, pasta, meat. May mga ano ron, yung mga slabs-slabs ng, ng beef, no? Yung slow cooked beef. No? So, pasok kami. Ayun, tofu-tofu muna, appetizer daw, tofu. Sagot gulaman, ganyan. Pero tinikman ko lahat. Meron ako, ano ba yun, yung, yung parang Spanish, ano, paella, may paella. So, kumuha lang ako ng konti-konti. Tahong. I need tahong, no, for the magnesium. Dahil sumasakit yung mga nerves ko eh. Kakamotor. Dito yung nerves ko dito sa legs. Ang bigat kasi nung, nung Kawasaki two hundred eh. Bigat gawa ng India. Nahirapan na yung legs ko. Yun din reklamo ng unang may-ari. Sabi niya, paborito kong bike to, kaya lang, kaya lang binibigyan ako ng nerve pain. Ba, nalipat sa akin. Ako naman ang binibigyan ng nerve pain. Eh kaya lang, mahilig tayo sa motor eh. Ganyan siguro din yung iba. Ayaw rin tumigil, no?
Eh, ganun din naman eh. Magkotse din ako, ganun din naman. Hindi clutch yung kotse. So, pipindutin ko rin ng left leg ko yung clutch. Di ganun din, masakit din. <laughs> Hindi pa rin nakatakas. Buti kung automatic. Kaya iniisip ko naman, over time gagaling siya dahil ginagamit ko eh. Kasi tinignan ko sa internet, kailangan move, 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 no? Gamitin mo pa rin. Hindi pwedeng yung nakastack up ka lang, pinapagaling mo. Eh, tagal, tagal to gumaling, gumaling. Minsan daw months. eight, seven months, eight months, ganun. So, ayun, survive, survive lang. Okay naman. Tuloy pa rin ang mga ginagawa natin. Hindi naman tayo natitigil, di ba? So, dun sa balik tayo sa Dad's, no? So, meron silang dinuguan, meron silang mga beef mushroom, meron silang yung pinakbet, pansit, spaghetti, meron silang pika-pika, yung mga cheese, ham and cheese, sausages. Tapos, meron silang yung kuhol, no? Tapos yung tahong, meron silang tacos, tacos, no? Ikaw mag-a-assemble ng tacos mo. Tapos yung mga beef slices, no? Kumuha ko ng beef slices. Pero syempre yung beef slices, hindi na yun yung prime. Alam mo naman, hindi siya prime. Kasi yung medyo, ano siya, medyo matigas, ganun. Pero pwede na, pwede na. Tapos medyo hindi malasa na. Siyempre mahirap din mag-operate ng ganun, no? Siyempre nasa refrigerator din mi-, mismo yung karne nun before anything else, no? Dumaan sa ref. So hindi masyadong fresh. Of course, uh, konti-konti lang kinuha ko. Kumuha na rin ako ng mga arroz caldo, yung mga lumpiang Shanghai, tapos yung tokwat baboy, no? Oh, enjoy ako doon. Tapos kumuha rin ako ng mga, meron na rin sila mga, mga ba-, banana cue. Gusto nyo, may banana cue, palitaw, mga ganon. Mga cubes-cubes ng cake, kung anong gusto nyong klase ng cake, chocolate or banana cake na may cream, cream and banana cake, ang sarap. Kaya yung mga Sans Rival style na ano, na tapos may mga meat section, meat section, nandiyan na yung mga fried tempura, no? Yung mga fried balls, ah, uh, yun, umiwas muna ako sa fried, no? Pero yung kasama namin, si Carl, nagbe-weights yun eh. So, doon siya lagi. Wave after wave ng karne, no? Hindi rin niya naubos dahil puro karne in bulk, no? So, ako, tikim-tikim lang para sa inyo, for the vlog. So, tinikman natin yun. Of course, pumunta ako ron sa may lugar ng mga, ano ba yun? Yung Japanese. Japanese maki, no? Maki, yung may mga kanin, tas may mga ano. So, hindi na muna ako kumuha nun kasi meron naman sa grocery nun eh. Mga nakakabili ako. Yung, kinuha ko sashimi. Of course, yung sashimi could be a salmon or a bluefin tuna, no? Mahal yun. So, tin-, nakatago yun. So, tinanong ko ron sa Beef Master, "Boss, meron ba kayo ditong ano, fish?" "Ay, tawagin mo si chef ganyan, ganyan. Andun, no? Or, uh, lalabas niya." Ayun. Nilabas niya sashimi. Alam niyo kung bakit nilalabas yun? Kasi mahal yun. And ano, may mga alam akong tao na minsan pupunta lang sa mga ganyan, will order beer and then just, just the bluefin tuna.
Sashimi. Yun lang. Iikutan na nila yun, wala na silang orderin kundi yun. Bawi na sila. Makakabawi sila dun sa binayad nila. Just the beer and the and the sashimi, no? So, nagdala ako. Sabi ko, binigyan ako. Binigyan ako. Lumabas yung chef. Hiniwa niya. Nakatago nga. Sabi niya, "Okay na ba to sa'yo?" Pero parang gusto pa niya akong bigyan eh. Sabi ko, "Sige, bigyan mo akong the two orders kasi papatikim ko sa mga kasama ko." Binigyan ako two orders. So, dalawa. So, may ano yun, may wasabi. Alam mo yung green, yung pampainit. Kasi walang lasa yun eh. Actually, pagka ano, walang lasa yun eh. Lalo na yung galing na sa freezer. Pero pinifreeze talaga yun. Hindi yun dinediretso. Sashimi. Raw fish. So, dinala ko, no? Of course, may wasabi, tsaka may soy sauce. Hahaluin mo yun. So, ayan na. Hindi pala, wala palang mahilig dun sa team ko ng gano'n, ng sashimi, no? So, tikim-tikim muna sila. Ayun. Uh, una tikim. Ayaw maglagay ng sauce kasi maanghang eh. Kinain ng diretso. Di, parang yung ano, sabi ng isa, parang yung isda galing sa ref. <laughs> Walang lasa. <laughs> Tapos gano'n nga, walang lasa, walang lasa. Pero hindi naman nila niluwa. Tapos I'm not a fan of ganyan, sashimi, ganyan. Uy, sayang. Tingnan mo, high, high, high priced uh, ano, no, food. Pero kinain ko lahat. Wala natira. Kinain ko lahat yun. Dalawang order. So yun. I'm happy with that. Mas ang dami pa. Tinitignan ko rin eh kung anong hilig ng bawat isa eh. Tinitignan ko rin eh. Ako, ano, yung mga Filipino rin eh. Filipino rin ang inaano ko, may kare-kare. Isipin mo, may mga kare-kare, apritada, kaldereta, no? Tikim lang, hindi naman full meal. Tsaka hindi ako nagkanin. Tapos, yung kaldereta, alam mo naman yung kaldereta, yung tripa, di ba? Yung tripes. Stomach lining, di ba? Sarap nun sa kaldereta. So, tikim-tikim lang muna tayo dun. Ayun, may video tayo dun. Isa-isahin ko yung mga ano, yung mga in-order namin. Grabe, twenty-two minutes na. Okay, that's it, that's it. Ngayon ba ang gagawin natin? Tingnan natin kung makakabalik tayo sa ano, dun sa dun sa custom bike natin. Kasi ano, rest day pa rin ngayon. Today is Wednesday. Kahapon, di ba, nag ano ko, bakasyon, voluntary. Walang bayad. Ngayon is uh, rest day and tomorrow is rest day. So ngayon talaga ako magtatrabaho para kung sakaling sumakit na naman yung katawan ko, bukas magre-rest na ako. Oh, so yan ang gagawin natin. Okay. Isa-isahin ko na lang yung mga video i-upload yung sa Art Center. And also, also I'm inviting you at the Art Center. Art Center, tignan nyo. Tignan nyo yung mga art ng mga kaibigan natin doon. Uh, Semblance. It's an annual sculpture review. Sculpture of different mediums. No? Okay. Peace, brothers. Oo nga pala, sana next year makasali naman ako doon, no? Alright. Peace, brothers.